Magandang araw po, Barangay Pili! Isang malakas na hiyaw naman! Ay, hep hep! Hep hep! Masaya po ba ang lahat? Okay po. So bago po natin pasimulan ang ating programa na ito ngayon, atin po munang mapapakinggan ang bating pagtanggap mula po sa punong barangay ng Barangay Pili, Kapitana Rosenda M. De Los Reyes. Palakpakan po natin siya.
Salamat po, ma'am. Sa ating pong ginagalang-galang uh, Army de la Cruz Carrion, sa ating best friend, uh, Vice Mayor, uh, <laughs> sorry po, Vice Mayor sa inyo, joke. Sa mga nagugwapo ang konsyal ng Bayan ng Boac, sa inyo pong lahat, maraming maraming pong salamat sa pagbibigay ninyo ng oras at panahon sa aming barangay. Mula po sa samahan ng barangay ng Pili, pinaabot po namin ang walang hanggang pasasalamat po namin sa inyo sa patuloy po ninyong pagbibigay uh, ng pamaskong handog sa amin. Ganon din po sa pasasalamat din po sa aming Liga President, kay galang-galang Honorable Donna Mayra Flor. At sa inyo pong lahat na naririto, maraming marami pong salamat at isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Kap Rosenda. Ngayon naman po, hindi na po natin patatagalin pa ano, dahil malapit na po magtanghalian. Atin naman po muna mapapakinggan ang mensahe mula po sa ating isang kasamang konsehal. Walang iba po kundi si Cons Chief Manguera. Palakpakan po natin siya.
Sandali daw sabi ni Kapitana kayo. Tama na, sandali. Anyway, ang mahalaga naman po ngayong araw ay ang ating pagbati sa inyong lahat ng mga kasama ko sa Riverside. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon ng twenty twenty-six, buhat po sa aking puso yan. Ano po? So, pagbati ko sa ating kaibigan, punong barangay Senda, at sa lahat ng bumubuo po ng Sangguniang Barangay. Kami po nandito para lamang po uh, ihatid o samahan ng ating uh, mayor at ang pamahalaang bayan ng Boac. Baka man at medyo maliit lang, pero ang totoo po niyan ay talagang buhat po sa puso ng mga lingkod bayan yan. Ano po? Lahat ng lingkod bayan ng munisipyo para po sa papas, pamaskong handog natin sa Barangay Pili. Uh, sana po ay magustuhan ninyong lahat at marami pa pong ibabalita ang ating mayor para sa kaganapan po natin ngayong darating na piyesta or four hundred forty-five.
uh, founding anniversary po ng ating bayan ng Boac. Bagaman po tayo ay talagang binagyo uh, ng uh, Tino at Uwan, please. Ang ayo'y hanga sa Riverside dahil sa pananampalataya natin sa mahal na inang biglang awa. Ligtas tayo. Iwas talaga silang lahat. Kaya po yun ang malaking napagpasalamat. Kung bagaman na tayo nagbibigay ng mga pamaskong handog, hindi naman tayo katulad ng iba na hanggang ngayon hindi makabangon. Nasa ilalim pa ng baha. Kaya it be blessed. It is so much blessed para sa Barangay Pili at buong Riverside. Ano? Hindi lang Pili. Kaya po maraming maraming salamat. Sana tanggapin ninyo ang pamaskong handog ng bayan ng Boac para sa mga mamamayan at bawat pamilyang taga-Pili. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat.
Thank you po, Cons Chief Manguera. Ngayon naman po ay another message po para po sa ating, syempre, sa mukha pa lang fresh na. Ang ating pong bagong-bagong konsihal ng Bayan ng Boac, walang iba po si, kundi si Cons Isko Jacinto.
Pagbati muna po sa ating uh, ginagalang na Kapitana, Kapitana de los Reyes. Magandang uh, umaga po sa ating po mga kabarangay, Barangay Pili. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Uh, ano na, magbabati lang po ako at maraming maraming salamat po sa binigay niyong tiwala. Kaya ito po ay suklian po namin na tapat na paglilingkod. Ang uh, pamaskong handog po ay eight years na po na ginagawa. Tama po ba, Mayora? eight years po sa pangunguna po ng ating napakasipag at pinakamagandang Mayora sa paningin ko, Armi de la Cruz Carrion. At ang pinakapoging Vice Mayor sa bayan ng Boac, Kuya Mark Senyo. Ah, hindi po mas, makakatuparan po ito kundi po sa pagtutulungan po ng ating uh, Mayor and Vice Mayor po. Kaya ang inyo pong uh, Konsehal Isko ay patuloy pong susuporta sa mga ganito pong programa. Ang inyo pong konsehal ay meron din pong isinusulong similar po sa ganitong uh, programa. Ang, uh, ang ating pong daycare to grade six po ay uh, makakatanggap na rin po taon-taon ng libreng school supplies po simula po sa susunod na two thousand twenty-six. Ang mga ganito po nga programa ay uh, pagpapakita lang po ang commitment po ng aming lingkod bayan na uunahin po namin ang pamilyang Buhakenyo. Maraming salamat po. Merry Christmas and advance Happy New Year po.
Maraming salamat po, Cons Isko. Parang tahimik ang Barangay Pili. Pero mamaya feeling ko mapapangiti kayo ng susunod na magpa- magsasalita. So hindi na po ulit natin patatagalin pa. Ngayon naman po, sabi nga po ng ating konsehal Isko Jacinto, hindi po ito masa- maisasakatuparan, kundi rin po dahil sa kanyang suporta. Ngayon po, mapapakinggan po natin ang mensahe mula po sa ating supportive Vice Mayor ng Bayan ng Boac, Honorable Mark Anthony E. Senyok. Palakpakan po natin siya.
Maraming salamat, Miss Karen Davila. Kumusta po mga taga-barangay Pili? Wala po si Konsehal Mabuti. Sino po dito ang hindi pa nagatanghalian? Pakitaas mo ang kamay. Huwag po kayong mag-alala. Kami rin po hindi pa nananghalian. Siyempre atin po muna pagbati sa ating ginagalang at napagaling na punong barangay. Siya daw po ang pinakamagandang punong barangay sa Barangay Pili. Para po po natin si punong barangay Rose de los Reyes. Sa po ng kanyang mga may sipag na mga kagawad na talagang nakasuporta sa paglilingkod dito sa Barangay Pili, sapagkat bukod tangi sa lahat, kayo ang pinili upang unahin dito sa Riverside na bigyan ng pamaskong handog ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sapagkat ang Barangay Pili na ito ay napakalapit po sa puso ng ating Mayora. Kaya talaga sabi sa akin, Kuya Mark, piliin nating maigi na unahin ang Barangay Pili. O, palakpakan naman natin. <laughs> Sa mga maisipag natin mga kagawad na bumubuo sa Sangguniang Barangay Pili, siyempre kasama rin po natin ang mga miyembro ng ikalabing dalawang Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Kuya Mark Senyo. Palakpakan po natin, taga Riverside, Barangay ang una kay Konsehal Chief Manguera. Andito rin po ang ating napagaling na konsehal na ilang buwan pa lang sa kanyang paglilingkod, may ordinansa na agad na isinusulong sapagkat si ang konsehal na ito para sa Isko Lar, para sa Isko Supplies. Palakpakan natin, napagaling ko sa konsehal, Isko Jacinto. Maganda lalaki, lamang-lamang sa akin ng kalahating tabong paligo. Dahil ang kanyang nagamit na shampoo Head and Shoulders sa aking gugo, kaya nawala na ang buhok ni Kuya Mark. Kaya nandito po tayo, sabi nga natin, dito sa bayan ng Boac, natatangi po ang bayan ng Boac. Hindi lamang maaga ang Pasko, maaga rin kayong may papasko sa pamahalaang bayan ng Boac dahil sa galing sa pamumuno at liderato ng ating punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Ibang klase po ang pamamalakad ni Mayor, napakasinop, kung kaya't meron tayong nagagamit na pondo upang ipamahagi sa lahat ng pamilya pamilyang Boaqueño na mabigyan ang layunin natin, may mapagsaluhan ngayong darating na kapanganakan ng ating Poong Hesukristo. Tama po. At ito lamang po, dito lamang po ito nangyayari sa bayan ng Boac, dito sa buong Marinduque po. Kaya palakpakan po natin ang pamahalaang bayan ng Boac. Naalaala ko nung nakaraan, nakalipas ang anim na buwan, nandito rin po kami upang kayo suyuin at hingan ng inyong mahalagang boto. At dahil ipinanalo ninyo ang Team Carrion, andito po kami nagbabalik upang kayo po ay mabigyan naman ng kaunting handog o pamaskong handog na may haplos ng pagmamahal. At ngayong darating na Kapaskuhan, ang tanging dalangin ni Kuya Mark sa inyo po, sa bawat pamilya dito sa Pili, nawa po'y kayo laging ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman at laging buo ang inyong pamilya. At huwag po natin kakalimutan na humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Lumikha. Kaya muli po ang pagbati ni Kuya Mark, maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat, Barangay Pili. Mahal na mahal po namin kayo.
Thank you po, Vice Mayor. Ngayon naman, ano, nabanggit naman po ng ating butihing Vice Mayor na hindi ito maisasakatuparan kung hindi po nang dahil sa kanya. At hindi po tayong lahat magsasama-sama ngayon para sa isang Food for Work program, kundi po dahil po sa ating isang mapag-arugang ina ng Bayan ng Boac, walang iba po kundi si Mayor Armi de la Cruz Carrion. Palakpakan po natin siya.
Maraming maraming salamat sa ating uh, napakagandang tagapagpakilala. Sino po ba ang binata riyan? Dalagang dalaga iri. Ayan po, no? May binata po. Tatay, binata ka? Opo, palakpakan po natin Miss Karen Davila. At syempre po, sa ating talagang napakasipag, tinitingnan ko pala ang itong covered court na iri ay anong ganda na ngayon. Diga? Sabi ko nga eh, may mga kulang pa at dagdagan ng pondo na galing sa munisipyo. Yan po, no? Well, palakpakan po natin ang ating napakasipag na punong barangay, uh, Rosenda Rose, Rosenda M. De Los Reyes. Yan. Siyempre, nandito ba ang mga tiga-Purok Yakal? Wala. Sigaw naman diyan. Purok Yakal! Yes. Sa pangunguna po ni Honorable Ronel M. Maanyo. Nasa si, si Kagawad? Kagawad Maanyo. Andito rin po ba ang mga tiga-Purok Ipil-Ipil? Yes, apo. Salamat po sa pangunguna naman po ni Honorable Anita M. Manggol. Nasaan siya? Ay, thank you po, ma'am. Opo. Ganon din po sa Purok Mulawin. Nandiyan po ba ang mga tiga-Purok Mulawin? Oh. Yes! Sa pangunguna po ng ating uh, Honorable Jean M. Matining. Opo. Okay. Ganun din po sa Purok Dao. Dao? Sa pangunguna po ni Honorable Cesar Maanyo. Nasaan po yan? Ayan. Salamat po, Kagawad. Ganun din po sa Purok Nara. Hepep! Ayan. Sa pangunguna po ni Honorable Je- Jesse S. Matining din. Nandyan din po. Palakpakan po natin muli. Ganon din po ang mga tiga-Purok Talisay. Asan ka? Ayan. Oh. Sa pangunguna po ni uh, Honorable Jovito N. Mago. Asan po si Kagawad Mago? Ayan, palakpakan natin. Ang ating S K Chairperson na narito, si Honorable Dante uh, Junior Uh, magpasok de los Reyes. Palakpakan din po natin kahit wala din. Ang ating barangay secretary, apo, uh, si Ma'am Esther Labagis. Nasaan yan? Ayan, palakpakan natin. Ang ating barangay treasurer, andyan baga? Opo, si Ma'am uh, Lian R. Maanyo. Uh, palakpakan natin. Well, siyempre, sa aking mga kasama na narito, lalong-lalo na po uh, sa aking kaagapay. Opo. Kasi sabi po niya, siya lang daw po ang nag-iisang gwapo, nag-iisang vice mayor. Siyempre po, isang vice mayor. Hindi po pwedeng dalawang vice mayor. Ano tatay? Diba? Ilan po ang vice mayor natin? O, di siyempre nag-iisang gwapo lang na vice mayor. <laughs> O, siyempre naman tatay. Pwede naman yun. Opo. Walang iba kundi ang aking kaagapay, katuwang sa pamamahala at pagmamahal sa bawat mamamayang Buwakenyo, ang ating minamahal, Honorable Mark Anthony Senyo. Ba't ko makakalimutan yan? Anong loko niyan? Siyempre, kasama rin po natin, ano? Ayan yung pangalawang gwapo. Talaga naman, no? Kasama ko yan since two thousand seventeen. Alam na alam ninyo. Yan yung mentor ko, no? Napakagaling, napakagaling talaga. Lalong-lalo na po sa uh, pamamahala. Opo, walang iba kundi barangay ang una kay Chief Manguera. Siyempre, kanina po, nakilala niyo na rin at nagpapasalamat din po ako sa pagtangkilik sa aking anak na bilang isang konsihal. Hindi pa man po ay nakulit na ako. Siyempre, anak kita eh, no? <laughs> Wala niyo ilang taon na yan.
Yan ay forty-five na sa, da, sa na darating sa December seventeen. Ayan. Yan po ang panganay kong anak, forty-five years old na yan sa December seventeen. Huwag niyo pong akalimutan, ang aking birthday ay thirteen, siya naman po ay seventeen. Ayan. Kaya nga po, nakakatuwa naman dahil may isinusulong na ordinansa. Opo, ang sagot sa akin ay, Mami, aponduhan mo yan para yan sa mga kabataan, para sa mag-aaral. Ito po ay nasa second reading na, no? Opo. Ako naman po lahat ng ordinansa ay aking, kung pwede pong ponduhan, naponduhan ko po ito. Lalong-lalo na po kung ito po ay tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. Katulad po ng isang ordinansa na ito, ito po ay para po sa pag-aaral. Ito po ay para sa ating mga kabataan. Opo. Kaya nga po sabi ko, okay, gagawa natin ng pamamaraan lahat yan. Dahil para po hindi na nasakit ang ulo ng ating mga magulang, lalong-lalo na yung lola, yung mga lolo na nagpapaaral sa ating mga kabataan. Kaya ang ating school supplies ay magiging libre na po sa darating na taon sa pangunguna po ng ating uh, konsihal sa kanyang ordinansa. At siyempre po, ang ating Vice Mayor at sa twelve Sanggunian. Ano? Yan po ano? Oo, walang iba kundi si Konsihal Isko Moreno de la Cruz Jacinto. Siyempre sa ating mga twelve Sanggunian na kasama, kasama po natin dito ang ating minamahal na nag-iisang uh, uh, babae sa Sangguniang Bayan. Walang iba kundi po si Honorable Donna Miraflor. Presidente po yan ng ating Liga ng Barangay. Kasama rin po natin si Konsihal uh, Makoy Hinang. Kilala niyo si Makoy? O ngayon, hindi lang ang konsihal, kundi siya po ay isang bukal na. Opo, board member na po sa provincial. Dahil siya po ang inihalal na presidente ng Philippine Councilors, ah, ah, Marinduque Councilors League. Yeah. Kaya kung meron kayong kailangan pagdating sa probinsya, may alapitan na kita. Andyan po si Konsihal Makoy Hinang. Palakpakan din po natin. Siyempre, yung magla-last term na ating konsihal, si Konsihal Sito Laylay. Palakpakan natin. Kasama rin po ang ating konsihal, Konsihal Wilson Mabuti. Si ang ating dating konsihal na bumalik, Konsihal Tino Manrique.
At yung pinakamaputi ng mga konsihal, pinakamaputi daw po siya. Kasi ang pangalan po niya ay Gatas. Kilala niyo yun? Opo, Konsihal Gatas Mascariñas. At syempre, para naman po sa S K Federation, ano, kasama po natin si Konsihal Mark Hayag. Hmm. Abilisan ko na, alas dose na. Gutom na rin ako. Yes. Alam naman po natin na ito ay taon-taon na ginagawa. Tama po ba? Ilang taon na po bang ginagawa ito? Walong taon. Tama po yun. Hindi pa man po punong bayan ang inyong punong bayan ay nagbibigay na ng pamaskong handog. Mula po ng two thousand eighteen hanggang twenty twenty-three, ang pamilyang Carrion ay siya pong naghahandog sa inyo. Ito po ay galing sa aming pamilya. Pero ngayon pong twenty twenty-four, ito po ay isang ganap ng ordinansa. Sa pamamagitan po ng eleven Sanggunian, sa pangunguna po ng ating minamahal na Vice Mayor, kasama po si Chief Manguera at ang lahat po ng eleven Sanggunian. Kaya palakpakan po natin ang ating minamahal na Vice Mayor. Kasi napaka sarap po ng pakiramdam ko. Alam naman po natin na ako'y last term na. Hindi po ba? Patapos na po ako ng twenty twenty-eight. Ang aking iiwanan na isang legasiya na ito po ay isinabatas na, na ang lahat po ng aking minamahal na mamamayang Buwakenyo, pamilyang Buwakenyo, ay makakatanggap po ng pamaskong handog taon-taon kahit hindi na po ako ang inyong punong bayan. Yan. Kaya yung mga susunod, apiliin maigi. Uh, diba? Apiliin maigi. Dapat kung ano yung puno, yun din ang bunga. Ayan. Diba? Kaya this time, pinapaliwanag ko sa inyo yan, na sana po ay talagang maging ganun. Gusto niyo ba ako magmarites? Kahit sandali laang. Gusto niyo? Sige. May amarites ako sa inyo. Diba? Ano po bang tagal ng ating kaantay-antay? Di ba? Sa ano ba sabi? Anong kasabihan? Sa simbahan din ng tuloy, no? Sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ng tuloy. Hindi pa po ako magpapakasal, ha? <laughs> Well, sabi ko nga po, pag hindi po naukol, hindi mabukol. Pero pag hiningi po natin at hindi niya pa po binibigay, ibig sabihin po, hindi pa nakahanda. Anong tagal na rin po na aking pag-aantay, no? Sabi ko nga sa inyo na ito po'y pinangarap ng inyong punong bayan. Kaya ako naman po ay natuwa dahil ito po'y magaganap na. Alam ko po, ito po rin ay bigay ng Panginoon. Bakit kanyo? Lahat naman po na nangyayari sa buhay ng isang tao, kung hindi po ipapaganap at ibibigay ng Panginoon, hindi po yon tunay na mangyayari. Kaya this time, gusto ko lamang pong ibalita ang pinakamalaking bubuyog Opo, ay dadako na po at dadako na po dito sa bayan ng Boac. Ano po ba yon? Gusto niyo po ba yon? Siyempre, di ba? Hindi na tayo mapunta ng Lucena, di ba? Yung ating mga chikiting na yan, masaya na. Ito po ay itatayo sa Barangay Tampus, no? Ito po hindi fake news. Ako po na, ako na po ang nagsasabi, yung nagsasabi na fake news, huwag makain sa Jollibee. <laughs> Totoo na po yan. Ang ating pong groundbreaking ay magaganap ngayong November twenty, no? Kaya nga po, hiningi ko po sa franchisee na sana po ito'y matapos bago magsimana Santa. Isa lamang naman po ang ibig sabihin niyan. Ano po bang ibig sabihin pag nagkakagar- nagkakaroon po ng mga establishment na gayon? Ano po yon? Ang ibig sabihin po, ang ating bayan ay naunlad, na asenso. Diba? Kasi hindi naman po mag-i-invest ang mga ganyang uh, klaseng, uh, klaseng establishment kung hindi po nakikita nila ang pag-unlad ng bayan ng Boac. Kaya nga po natutuwa ako dahil ito po rin isang big opportunity, isang napakalaking oportunidad na magkaroon po ng Jollibee dito. Dahil yung mga walang trabaho na pwede pong pumasok sa Jollibee at yun naman po ay sila ay uh, qualified, yun po ang uunahin nila. Kasi yun po ang ipinangako nila sa akin na tiga mismong tiga Boac po ang tatanggapin nilang empleyado dito po sa gagawin Jollibee. Kaya this time, yun po, at least magkakaroon na po ng katuparan. At isa lamang din po ang aking uh, ipapaliwanag para po maunawaan ng bawat isa. Baka naman po kasi iba na naman ang isipin. Bakit po ang inyong punong bayan ay nagpalabas ng isang executive order? Ako po ay sumunod laang. Sumunod lamang po ako sa ating Pangulong Bongbong Marcos na, na tayo po ay nasa state of calamity. Ang buong nasyon, ang buong Pilipinas ay nasa state of calamity dahil po sa nangyaring bagyo ng Tino at Uwan. Tama po, no? Kaya po tayo naglabas ng executive order dahil meron pong sulat na dumating sa aking tanggapan na bawal daw po ang mga activities. Bawal daw po ang mga gastusin, lalong-lalo na po sa mga founding anniversary. Ayan po ang piyesta. Kailan po ba ang piyesta sa atin?
Ano po ba ang ginagawa natin pag December eight? Hindi ba ang dami po nating napapanood? Ang daming activities na nangyayari. Pero ngayon po, hold muna lahat yan. Pero ang itutuloy lamang po ng inyong punong bayan ay yung drum and lyre competition. Yun lamang po, may mapapanood pa rin po tayo sa kalye, no? Sa December eight. Kaya nga po, sa December eight, ang gagawin po natin, pagkatapos po natin magsimba, no? Ang lahat ay aking inaanyayahan. Katoliko man o anumang reliyon, kung saan po kayo, uh, anong reliyon kayo, ang bawat isa ay aking inaanyayahan dahil may open po tayo na kainan sa Casa Real. Pagdating ng December eight, meron po kayong pupuntahan na tanghalian. Yan. Para hindi na po mapunta sa iba. Kasi yun po ang sabi sa akin ni Vice Mayor. Sabi niya, maga, maga ano baga? Magapapatay ka ng baboy? Magakatay daw po ng dalawampung baboy si Vice Mayor. No? May handaan po kita ron. Inaanyayahan ko po kayong lahat, no? Sa December eight. Oo. And well, yun po naman, at sa November eighteen bukas, kayo rin po ay aking inaanyayahan sa aking SOMA, State of the Municipality Address, para mai-report ko naman po ang lahat ng accomplishment ng inyong punong bayan. At yun rin po ang grand opening ng ating Christmas light. Ang theme po natin ngayon ay Christmas Around the World. Kita niyo po yan. Pag nakita niyo po, napakaganda ng ating theme ngayon. Kaya sana dumating po kayong lahat at pumunta. At yun lamang po, at hindi ko napakahabaan pa. At hinihiling ko rin sa inyo sa December eleven sa aking kaarawan, aking mga mumunting anghel na ito ay inaanyayahan ko. Imbis na ako ang regaluhan, ako ang magriregalo sa mumunting anghel. Ako po ay nag, uh, namili ng mga laruan para sa bawat bata sa bayan ng Boac. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sampu po ng aking pamilya, kami ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Thank you again.
Maraming salamat po, Mayor. Isang malakas na palakpak naman po, Barangay Pili. Ngayon naman po, dadako na po tayo sa ating photo opportunity. Dito po. Dito po, ating po mga barangay workers at lahat po ng mamamayan po ng Barangay Pili. Ayan, dito po tayong lahat. Okay po, one, two, three, smile! Okay, Christmas po. Christmas!
Okay po. Magka-video na po tayo. Wala po munang aalis sa kanilang mga pwesto. Ang sasabihin po na lahat ay maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. Okay po, in the count of three. One, two, three. Okay po, thank you so much po. Ngayon naman po ay dadako na po tayo sa pagpapamigay po ng ating mga food packs. Inaanyayahan po lahat po ng ating mga purok kagawad na pumunta po dito sa tapat ng kanila po mga food packs. Mga purok kagawad po. Ayan, okay na po tayo. Pakihanda na po ang inyo po mga stub. Ang kukunin po natin ay yung, iba, yung taas po na part ng stub. Ang ibibigay po sa mga tao ay yung ilalim. Yung mga tao po, pila na po na lang kayo para po mas maayos sa tapat po ng inyong mga kagawad. Para po mas maayos po tayo ng pagbigay po. Pila na lamang po. Ayan, makikisuyo na lamang po bawat purok.